Hinahamon ata ng nagpost nito ang anak ng isang magsasabong. Sige, makinig ka at sasagutin ko ang mga ito upang mapatunayan ko kung gaanong kahusay magsabang ang tatay ko. Ikatlong bilang. Tawag daw sa ilegal na sabong. Edi tupada. Ikaapat na bilang. Talunan, higit na mahina kaysa kalaban. Sagot. Dehado. Ikalimang bilang. May malaking bentaha o higit na malakas kaysa kalaban. Sagot. Liyamado. Ika-anim na bilang, taya sa magkabilang panig. Sagot. Pusta. Ikapitong bilang, walang nanalo o natalo sa laban. Sagot. Tabla. Ikawalong bilang, talim na itinatali sa paanan ng manok na panabong. Sagot. Tari. Tawag sa tagakuha ng taya. Sagot. Kristo. Sabi ko sa'yo, chicken lang ito sa anak ng sabongero. Aba, tatay ko ata ang pinakamagaling magsabang sa bayan namin. Ikaw, anak ka ba ng magsasabong? Ano ang sagot sa ikasampu? Ano raw ang iba pang tawag sa labanan ng manok o sabong? Iba pang tawag sa labanan ng manok o sabong.